Barkong pandigma ng China, dumaan sa loob ng Pilipinas papunta sa Pacific Drills ayon sa Taiwan. Ang aircraft carrier ng China na Shandong ay dumaan sa Balintang Channel. Ang Balintang Channel ay matatagpuan sa pagitan ng pinakahilagang lalawigan ng Pilipinas na Batanes at ng Babuyan Islands sa Cagayan, patungo sa mga pagsasanay sa Philippine Sea. Ayon sa Defense Department ng Taiwan noong Miyerkules, habang iniulat din ng Taipei ang dose-dosenang mga eroplanong pandigma na sumali sa barko para sa mga ehersisyo. Ang paglalayag ng carrier sa mga tubig na mas malapit sa Pilipinas kaysa sa Taiwan ay naganap sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila, kaugnay ng mga alitang teritorial sa South China Sea. Ang Taiwan, na inaangkin ng China bilang sarili nitong teritoryo, ay palaging binabantayan ang lahat ng galaw ng China dahil sa araw-araw na aktibidad militar sa paligid ng isla. Ayon sa depensa ng Taiwan, simula sa madaling araw ng Miyerkules, nakita nila ang mga eroplanong militar ng China, kabilang ang J sixteen fighters at mga nuclear-capable H six bombers na lumilipad patungo sa timog at timog silangan ng isla papunta sa Western Pacific upang magsagawa ng drills kasama ang Shandong. Sa isang pahayag sa mga mamamahayag sa parlamento bago inilahad ng kanyang ministeryo ang mga detalye ng pinakahuling misyon ng Shandong, sinabi ni Taiwan Defense Minister Wellington Koo na may buong kaalaman sila sa mga galaw ng barko. Hindi ito dumaan sa Bashi Channel, aniya, na tumutukoy sa daan ng tubig na naghihiwalay sa Taiwan mula sa Pilipinas at ang karaniwang ruta na tinatahak ng mga barkong pandigma at eroplanong pandigma ng China kapag papunta sa Pacific. Dumaan ito sa mas timog sa Balintang Channel patungo sa Western Pacific, dagdag ni Koo, na tumutukoy sa daan ng tubig sa pagitan ng Batanes at Babuyan Islands ng Pilipinas. Ang Balintang Channel ay matatagpuan sa pagitan ng pinakahilagang lalawigan ng Pilipinas na Batanes at ng Babuyan Islands sa Cagayan. Ipinahayag naman ng Armed Forces of the Philippines, A F P, ang kanilang pag-aalala noong Miyerkules sa presensya ng isang Chinese Carrier Strike Group sa Philippine Sea, ang bahagi ng tubig sa silangang bahagi ng bansa, tapat ng West Philippine Sea. Ang A F P ay nagmamasid sa pag-deploy ng Chinese Carrier Strike Group sa Philippine Sea ng may pag-aalala, ayon sa tagapagsalita nito si Colonel Francel Margareth Padilla. Ang A F P ay nananatiling committed sa pangangalaga ng ating maritime interests at sa pagtiyak ng seguridad ng ating mga teritorial na tubig sa pamamagitan ng patuloy na pagbabantay. Binibigyang diin namin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon at hinihimok ang lahat ng partido na sumunod sa mga internasyonal na batas at mga norma, dagdag pa ni Padilla.